Oh, okay. oh, screenshot to. Oh. Wow. Screenshot na. na. Nalingan mo daw papapandoy sabi ni Carmen Gerance. Oh. <laughs> si Miss Erlyn White no lang sayo pandoy. Hello po Miss Erlyn White. Yan pati na kayo ha. Yeah. <laughs> Charot la. Jay Chiu Hello, nakahabol daw siya. Roma Tingson, good evening sa inyong lahat. Hits mo na daw yan, Papa Will. Basic. Sabi ni Ma'am May. draw na ako, Steve. Gandang baraha. Draw na Draw na ako, Steve. laban ako. Sige, laban ka. Sana ako'y palaban. Laban ka? Oo. Yes, sa daw maglaro kasi maraming panalo. Sabi ni Mar Marivic Bulan. Ang taso na ng konti. Para may sa may lahat may po may yung may game, ha? Sabi ni Provincia na Igorota Channel. Thank you po, you uh, yeah. Miss Provincia na Igorota Channel. Pipa, Charlie mamaya. Mamaya ko alis. Miss Em, naka-live lang po kanina-kanina. Hello po, Miss Arlene White. Ayan po ah, mga pa, sabi ni Miss Virgo Pandoy, watching Wala from Hong Kong. Hong Kong. Oh, so... Charlie, sorry. Ati ka, Hong Kong pala siya. Hi Miss Virgo. Quadro alas pala rungo Oh, quadra alas. Kasi isa, Joker with star. 1 star, one mm -hmm. Joker, quadro king. Hirap oh. na Quadro king ka na, Boss B. Ano ito? Quadro king. Binaba mo lang. Binaba ko lang. Go pan sabi ni Miss Sol Delgado. Papa, will kuhain mo daw yung palaro pambili ng asukal sa pastillas. <laughs> yes. Kukunin natin. Janet Dimali. Hello. Hey. Budang, magbabasa si Pan Kipanday si Budang ang date Charlie. Mupa, uh, sula ako. Bodate kapa. Tasa daw ng konting. Kaya -kay dito na ako. So, Hindi yeah. tatapan siya. Aunahan tay ni Pantuyo. Bigyan mo na siya nang akawala masipat. Hello. Bonita. Aunahan mo na Rosnie yao yeng. Bonita Hello. Bonita Bonita. Bonita Bonita. Bonita Bonita. Mercy Abelona, hello po. Cheryl Dub Dubozen. Du yes, don't explore oh, your place. Oo, ano, Sir Marlon. Drogi natin si <laughs> Marlon. Oh, Magkano daw yung pastilya? Saan ni Kong PM ng bag, Kong Ski. 150 po, 150. <laughs> 24 pieces. Ang isang box Kaya yeah, natin ang kay live selling. Papawid, palit tayo pastilya <laughs> sa karambutan. Gawa po ni Papa Will ang pastilya <laughs> sa kalabaw niya. Galing sa kalabaw niya yun. Dalawa alas. It's 30. Uh, one. one down, one draw. One down, one draw. 30. Tingin na ako sa kanya. <laughs> <laughs> Wala si Curbs, Miss Jen. Nagti-chemicals okay, na naman. Mm -hmm. Try natin na, Miss Camila. Ay, eh, si Miss Joey Paro. Wala si Kirby Moy, no? Wala po. Baka bumili naman yung phone. Ah. Sana oh. Asensya na, panipat-lipat ako. Sana all Miss Joey para may panyo po, no? PM and Miss Marilyn Espinosa. Hi Tita Damage. Paugmang. Pag nagdurog siya sa Mars. Durogin si Moy Moy. Shout out kagadan ko. Hindi po lahat hatid mga girls. Si Magandang Dabi. Si Riot si Moy. Sunday, ay Saturday.

Si Moy kay Papa Will, si Pandoy kay Budang, si Kiray kay Boss D. Awesome. Yes, kompleto po ang girl, si girls. Siyempre, Charlie, so sa buhay na, na tayo. Gusto ko yung may kaaway kay. Okay, the well, Nester, Swallow, ganda ka rin. Hello yes. daw, Pandoy, sabi ni... 369. Virgo, five, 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 five. so galgado, laro din kayo mga girls. Meron na lang muna po kami, mga lods. Hi Miss Emily, kahapon na kami, nandung si Moy sa ano kay Kirby. Sa Kirby. Hi daw pando. Hoy pa hi mo daw nga si Miss Joey Faro, kung kudo sing hi, kita hindi hi, ka, ka, ka and hi. And hi Miss Joey Faro. Yan. Miss Joey Faro ha. Letter F. May may, may kasama nung no, Miss Josephine. <laughs> hi hi to the world. Ah, mali yung tapon ko sa akin. Thank you king. po, Al J. Ramos.

Good evening. Sa mga new viewers shout po ni Papa Will, pa-subscribe naman mandoy, po. Sabi ni A. Shout out to daw si A. Ara Jane, shout out sa iyo. Hi Jules from Alaminas. Hello, Tristan. Paningit Mishika. Shika. Ma'am Elsie Versinto, hello. Ano? Ubus na agad yung pastillas. Inubos mo na agad, Ma'am Jen. Ikaw ata yung umubos eh. Yes, ma'am yes, ma Beth. Hello, Hindi daw masadong mm. maani na kagandahan ni Moe Moe pag-abay. Marilyn, so, in hello. Hey, oh, hello. Ay, Masarap, ma'am, dyan, di ba, yung pastillas? Yung mga gusto pong mag-order, ha? PM lang kay Pandoy. Huwag eh. na, ha, okay. May, Pandoy lang, hello po. Tungit na pala yun, eh. Pumapasok na, Joe. Oh. kadro, kadro ha? Ah. Joker, hinahanap ko yun. Masako. Miss Alisbeth, Para daw mga may hangover pa. Oo nga, mahal Diyos. Kompleto, Di Titor Lee. Nawala lang sina ano, sila curves. Si Boy, si Pau. Ay, mga friends, eh. wala pagina Shout out si mo. Ano ba tayo yun? Oh, sabi ni Miss Joanne. Oh, Nasing ah. daw kasi yung baraha. <laughs> ah, ganun ba? Oh, Nasing yun, yun, yun daw yung baraha. Magtinda ka muna ba daw? Magtinda ka ba Saan ka po nag-message, ma'am? Sino kayang nakatikim ng pastillas mo, Papa Will? Nasarapan? Ma'am Jen daw. Sarap daw. Sarap na sarap sila. Gusto nakatikim ng pastillas. Pastillasin. Sabi mm -hmm. Prancel, I cry. Hello po sa mga nagagandaan. Babay, channel, nagpapagandaan. Hello po, Maureen. Maureen, bongala Hello mm -hmm. po. Subscribe po sa mga bagong viewers. Subscribe daw sa mga yeah, bagong subscribe. Na? Ay, mga bagong viewers ni Papa Will. Nalasing. Nalasing ba, Miss Daisy? Niwan ko na eh. Elsa, ni Shoka, good evening. Mm -hmm. Mr. Jimmy, happy birthday daw, boss Thank so, you po, thank you. Eh, Hindi pa nakita na. Hindi pa. Naku, matatalo ko ma'am Elsie pag si Kiray tsaka si Budang yung ay si Kiray tsaka si Budang kalabat ko. Hindi ko pa nababasa yung comment. Hindi ko pa nababasa yung Hindi ko alam anong oras sabi ko pagkita mo sa amin yung barahan. Anong thumbs up sir? Pero gano'n ito sa'yo. And then kay Ma'am Tess Balubar. 3 AM na po natapos. Kita po ba? Basta hindi ko nababasa. Humihingi pa ako eh pag minabasa yung binabasa ko yung comment. What did me, ma lord? San ka ba mo? Mo mo san ka daw ba? Gandang gabi sa'yo. Sir Reina. Inaantay ko pa ako ni Budeng ay mag-video eh. Mildred, I know. Hello everyone. Raymart oh, Ikaw naman daw pa, no? Raymark, Meow. Magandang gabi po na ano? Joker yan eh Okay, oh, Yan nga, Ma'am Elsie. Sino yung joke? Minsan po try po namin nila Kiray tsaka ni Budang. Max Paumilia hello po. Hello okay, po

Ano 'yung regarding now kanya. <laughs> Hello, Marlet, Dixon so, Barrett, bar out. Four, six, Bell three, ten, so, Ay sobra na naman. Pat <laughs> <laughs> kay Boss ni parts. Binili lang. ka kanta si Boss ni talagang talaga Wala oh, oh. pang panalo. Oo, oh, oh, Miss Aswed. Uh, si pag-birthday ulit ni Boss Lee. Pangalawang araw. Wow. Ano, okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Hello, Sir Ian. Para hindi na ako naabala sa cam natin. Good job. Yeah, Chris? Oh, Nagpapogi Queen? Oh. Oh, queen Naghalis na Nagpapogi ah. Baka nga sir Marlon Nakainom niya si Charlie yes. ah, Tapungin po mga lods Kalaban ni Bosti at Bandoi Follow niya sa kanyang Youtube channel pano Palug, maning matulog superstar superstar ah, okay. star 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 Ay, star, star star anis pala star <laughs> oh, Iyan, star, star the boy pa pas-pas mo 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Oh. <laughs> Ba diba, di ba, di diba binilang mo kanina? Hindi, hindi ko binilang. Oh, hindi, siya ano? siya oh, so, hindi, niya binilang. hindi, ako yung ano? Ako yung pau. Mm. Hindi ako bumunot. Oh. oh. Sabi nila. Oh. Okay, so, uh. ah. ah, hindi ka bumunot pa doon. Hindi, pero tuloy nyo na lang. Ah, Bayad na ako sa kwenta. Oh, wala, ah. hindi, hindi na ako lalaban. Kaya ka tuloy nga sa'yo. Sa kanyang hits. So, sa kanyang hits. Bayad na lang ako.